Guys, bangs is life. <laughs> Ayan, gagala na naman kami mag-iina as usual. Anak ko. Medyo mainit na ngayon, hindi na kagaya ng mga nakaraan na malamig. Malamig na malamig. Malamig pa rin, pero medyo mainit. Come fast na.
Like your bracelet.
<laughs>
Ria, give me that.
Yung anak ko talaga gusto lagi naka-princess yan. Tingnan nyo, guys. Gusto lagi naka-princess. Princess is life. We are Amira. Amira Kulalay. Si ate. Where are we going?
We are going to Tita Mimi's house.
What? What? What the name? What is the name?
Tita Mimi's house.
Tita Mimi's house. What we're gonna do there?
I will play scooter.
Okay, that's the purpose? Ano yung mga anak ko, nasa ER kami. Takbo sila ng takbo. Amara, Amira, anak, Ate Amara, this is not a playground. Papa, can you let them go there? This is not a playground. Ito ang ER ng hospital sa Nepal. Walang tao. Private kasi to, guys. Ito na siya, guys. Grabe, namamaga talaga siya. Sobrang sakit niya. Ay, hindi mo talaga alam ang disgrasya. May gamot naman ako. Good thing na lang si Kuyan na naka-aksidente. Hajur? Buti na lang po yung driver na nakadisgrasya sa akin. Actually, di rin naman niya kasi sinasadya. Kasi nga, ano, nagpreno siya. Emergency brake siya. Pag emergency brake niya, tumilapon ako from sa likod ng sasakyan paharap. So, talagang napuwersa itong side na to. Yung kitang-kita nyo naman po. Side. Tapos, medyo tumama din yung ulo ko. Pero, ayun po, nagpunta kami ng ospital, pina-check up, pina-x-ray yung katawan, yung ulo ko, pati yung dibdib ko kasi medyo masakit yung dibdib ko din. Siguro sa impact kasi ng paghagis ko nga dahil hawak ko yung anak ko. Thanks God na lang talaga, yung mga anak ko, walang nangyari sa kanila. Hindi sila nadisgrasya or what. Yun talaga yung pinagpapasalamat ko as nanay. Ayun, ay, gagamot-gamot muna ako ng mga ilang araw. Binigyan ako ng gamot. Inaano ko lang yung mata ko. Sana Siya lumala. I mean, yung mata ko gusto ko din kasi medyo blurred talaga yung paningin ko this side. Siguro dahil nga natatakpan din siya. Pero makirot sa loob. Parang sinapak na. <laughs> Masakit yung mga galos. Kaya lang. Hindi mo talaga alam ang buhay. Tingnan mo. Ang saya-saya pa namin dito. Ang saya-saya pa namin na nag-picture, nag-bonding. Kaya bigla ko na-realize, value the time that you're spending with your loved ones. Because you never know kung kailan ka kukunin ni Lord.